Can not, 'cause we're gonna get it. Alam mo yan, pag kami laging iba. Lapag ang ibon pag kami nagtitinda.
There's a new type shit. Basin lang og di ka aware. There's a new type shit. Ikaw pa nga nandin na dira pero pigin na sir. Grabe sila masuko pag makita nila ikaw nagpaka-real. Yeah.
Nakarinig ka na ba ng kuwan? Kung nag-rap ang isang di makabasag pinggan, boss niya ay anghel pakinggan, mga salita ay nakikipagsuntok. Kakaiba di makakaila, kakainin mo lahat ng mga salita. Masarap di ba? Di ka mo na lang kama na ang kuda.
Pero di mo pa rin kaya Wala kami nagsimula, lahat gumaya. Laging pinipilahan kahit nga hindi magbenta. Paano pa kaya kapag naputol tong kadena?
Sa unang tingin pa lang kala mo na nawala akong ibubuga. Teka lang sandali, tumigil ka at titigan ako sa aking mga mata. Alam mo ba na bukod sa aking mukha, daming bagay pa ang pwede kong itinda. Wag mo nang alamin ka, lika rito, babaon na kita, ha?
Why don't you just listen? Bakit ba ayaw nyo bang aminin? Alam ko naman isa ka rin sa palihim na gusto ring makatikim sa iyahain.
You can't stop this, we gonna get it. Who can not, 'cause we're gonna take it. Alam mo yan, pag kami laging iba. Kapag ang ibon, pag kami nagtitinda.
Come, you get up. Too much to give this up. Too real, I know what is up. Alright.
You can't, we're gonna get it. Lapag ang ibon pag kami nagtitinda.
Bawat tunog na tinipinta, hindi hindi mo ito maiinda. Parang patalim na tinara kaming pinapara. Damang-dama mo na, dala namin pag kami ang parating. Tulad ng isang pinabigyang hiling, makikita na lamang ang iyong sarili na sumasang-ayon. Kahit na ngunit pa dumaan panahon naming alulong, di makukulong sa kahon. Tumatagundon na parang gulong ng pison sa isang tugon, tumatalon sa balon. Kami lamang at wala nang iba pa. Itaya mo na lahat na kaya ikasa. Na nakaharangan din namin kaya daanan kasi mapaplema na kakalimutan na alam mo na.
Why don't you just listen? Aminin, alam nyo naman isa ka rin sa palihim na gusto rin makatikim sa iyahain.
Let's go! You can't stop this, we're gonna get it. Who can not, 'cause we're gonna take it. Alam mo yan, pag kami laging iba. Lapag ang ibon pag kami nagtitinda.